Pwede po Ah, bola ang nakuha ni Flores. Tensa ka sa si shoot. Wala. Enero for the rebound. Ay, naagawan ni Ginoong. Jersey uh, si number 11. Pass to... Naka-orange. Oh, Barago. Tumira. No good. Nakuha ni Ginoero. Enero pass to...

Ay, gatak pala yun yung... 15 seconds to shoot. De Leon, nagalap na papatali pinasakay kay jersey number 1. 91 na rin pasok. Angulo. 15 seconds to shoot. Pasto to Castro. 10 seconds to shoot. No good. Angulo pa rin. Nakuha niya. Oh, Angulo. 10 seconds to shoot. Wala, nakuha ng na jersey number 4. Oh, dire-direkto. Ayun na, oh, muntik pang makawala. Ayun, wala na nga Yes. Paso. Sa gitna, tinira. Oh, masyado malakas na kuha ni Pilasa kay De Leon. De si Leon, gandang tira. Wala. Tinira ulit, wala pa rin. Parago. Okay. Wala, Tira ni Blando. Again, ipinasa kay De Leon. Pass to Jersey number 91. Pass to de Jesus okay. De Leon. Ayan, pinagpasapasahan. Tinira. Blando. Papa ko yan! Blando to Castro. Wale. Yes, two points. Takli three minutes to play. Oh, Barago. Pass to Inero. Idol ko yan!

Wala ang bola ay nakuha ni Flores. Ayan, dumiretso na si Flores. Tinasa pala kayo na yun. Pumasok. Ayan, 31 ang score. 31-22. 1 minute and 40 seconds. Flores. Pass to Gregorio. Easy two points. No, six. Lando sa tres, Yes! Pasok! Ayan! Floresto is it 2 points! Enero! No good! Ang bola ina! No good! Ang bola ina kay Castro! Ay Nakuha ni Flores! 35 seconds! Flores is two 2 points! 30 seconds. 20 again. seconds. Blando. Ayan. Blando. Dumale. Yes, he's in two points. 15 seconds. 5 seconds. I Gregorio.